Madlang people, tayo ay magluto ng ating rice. Ito na po ang aking rice ay bulgur. Ito po ay wala to ito guys na uh, sugar. Ito po ang aking mga sangkap. Yan. Ito na po ang ating ilagay guys, guys tuna. Yan, tara guys, magluto na po tayo guys ng ating bulgur with tuna. Lagyan natin ng butter. Gisa na natin ang ating onion guys. Lagay na natin ang ating carrots. Yan, ilagay ko na guys ang aking tuna. Halo natin guys. Ihalo. Diet kasi ako guys, diet. <laughs> Bawal ang rice. <laughs> Bawal ang rice. Ang sarap sana ng rice. Bawal sa kay Gingging ang rice. Nakaluto na ba kayo guys? Kasi mataas ang sugar ko guys. Ito po ang aking rice ay bulgur. Ito ay walang sugar. Ayan. Mataas lang guys ang aking sugar, ang aking cholesterol, ang aking blood pressure ay okay, normal ang sugar ko lang guys. Dito na, hindi ko ubusin ito guys, kainin ha. Dalawa kami ng aking anak. Ayan. Lagyan natin ng black pepper guys. Tapos asin. Mataas kasi ang sugar ko sa kain ng ano, ng rice. At saka mga baka guys, at saka manok. Yan ang nagpapataas ng sugar ko guys. Ayan.
Mm, ang sarap. Yan, lagyan natin ng egg guys, egg. Nakaluto na ba kayo guys ng inyong dinner guys? Ito ay dinner namin ni Aiten guys. Tikman natin guys. Mmm, sarap. Yan, ito na po guys ang ating dinner guys. Lagyan natin sa taas ng dahon ng sibuyas para pabango. Magluto na kayo dyan guys. Magkain na tayo guys. Yan, tara kain po tayo guys. Hindi na ako mag ano, mag-ulam ng ano. Ito na lang guys kasi may tuna naman. Kain po. Thank you Lord. Mmm. Sarap. Healthy ang atin, ano guys, ang ating kanin.